Mga kahina-hinalang pangalang tumanggap umano ng confidential funds mula sa OVP at DepEd patuloy na nadadagdagan. Naritong news scoop ni Ian Articona.
Muling nagsulputan ng mga kahina-hinalang pangalan na sinasabing nakatanggap ng 612.5 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Kabilang sa mga ito ang mga pangalan tila katunog ng mga sikat na artista at high-profile personalities tulad nina Honeylet Camille C., Fiona Biong, Fiona Villegas, Fiona Ranites, Ellen Magellan, Erwin Q. Ewan, Gary Tanada at Joel Linangan. Ayon kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V, kung paulit-ulit na gumamit ang mga OVP at DepEd ng mga gawa-gawang pangalan ay dapat mayroong journal kung saan nakasaad ang tunay na pangalan ng mga nakatanggap ng confidential funds. Nabatid na nitong mga nagdaang linggo lamang ay natuklasan din ang iba pang mga pangalan na hango sa chicherya, cellphone, prutas at grocery items. At yan ang News Scoop. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.